Ang bawat lalaki ay may potensyal na makaakyat sa pinakaitaas na isang porsyento. Ngunit ang pag-abot sa antas na iyon ay nangangailangan ng eksaktong at disiplinadong pang-araw-araw na estruktura na nakabatay sa agham. Ang katawan ng tao ay isang kababalaghan ng kalikasan, nilikha para sa pambihirang pagganap. Gayunpaman, tulad ng isang maayos na kinakalibreng makina, kailangan nito ng palagiang pangangalaga at atensyon upang gumana sa pinakamainam nitong kapasidad. Karamihan sa mga lalaki ay nagyayabang tungkol sa tagumpay, ngunit sabay na sinisira ang kanilang katawan at isipan sa pamamagitan ng mga nakasasamang gawi. Iyan ang dahilan kung bakit sila nananatiling karaniwan, hindi napapansin at sa huli ay kaawa-awa. Ang isang organisadong pang-araw-araw na gawain ay hindi opsyonal para sa mataas na antas ng tagumpay, ito ay mahalaga. Ang agham na batayan ng metodong ibabahagi ko sa iyo ngayon ay lubhang epektibo. Babaguhin nito ang iyong isipan, palalakasin ang iyong katawan at patatalasin ang iyong diwa upang ikaw ay maging isang makapangyarihang makina na may lakas, kalinawan at determinasyong kailangan upang maabot ang iyong mga layunin. Ngunit linawin natin, ito ay hindi para sa mahihina ang loob. Gumagana lamang ito para sa mga handang ibigay ang lahat. Ito ay isang buong paninindigan, hindi kalahating pagsubok. Kaya simulan na natin. Unang hakbang, gumising ng maaga. Kung seryoso ka sa pag-unlad, kailangan mong simulan ang araw ng may lakas, at ito ay nagsisimula sa maagang paggising, ganap na handa upang sakupin ang araw. Alam ko na may mga tao na maghahanap ng dahilan. Mas gusto nilang manatili sa kanilang malalambot na kumot na parang sanggol na ayaw pakawalan ang ginhawa. Ngunit kung hindi ka na bata, bumangon ka sa kama. Bakit? Dahil ang paggising ng maaga ay nagbibigay ng direksyon at layunin sa buong araw. Pinatitibay nito ang isipan, pinatatalas ang focus at inilalagay ka sa tamang posisyon para sa agarang pagkilos. Ang mga taong maagang gumigising ay mas focus, mas determinado at mas mahusay sa paggawa ng desisyon sa buong araw. Ang mga pinakamatagumpay na lalaki sa mundo ay gumigising ng maaga at kumikilos kaagad. Naiintindihan nila na ang pagkalugmok sa kama ay para sa mga kulang sa ambisyon at handang aksayahin ang kanilang potensyal. Linawin natin, hindi mo kailangang gumising ng alas singko o alas sais ng umaga upang maging produktibo. Ngunit walang sinuman ang nakaabot sa kadakilaan habang nakahiga pa rin sa ilalim ng kumot pagsapit ng tanghali. Sa pinakamababa, gumising ka kasabay ng pagsikat ng araw. Ikalawang hakbang, yakapin ang pag-ayuno. Ang isang nilalang na gutom ay isang makapangyarihang nilalang, ang kanyang mga pandama ay mas talas at ang kanyang mga likas na hilig ay muling nabubuhay. Ganito rin ang mga tao. Kapag ginamit ng tama, ang gutom ay nagiging isang pambihirang lakas. Ngunit sa makabagong mundo, ang karamihan ay pinipigilan agad ang gutom sa unang senyales ng di komportableng pakiramdam. Sila ay labis na kumakain bago pa man nila makamit ang anuman. May lumang kasabihan, ang busog na tiyan ay ugat ng katamaran.
Bagamat maaaring sobra ito, hindi maikakaila na ang sobrang pagkain ay nagbubunga ng kabagalan at mahinang pagganap. Hinihikayat ko ang bawat lalaki na ipagpaliban ang pagkain hanggang sa tunay niyang makamit ito. Maaaring ito ay marahas kung ikaw ay sanay sa kaginhawaan, ngunit ang mga naghahangad ng kadakilaan ay kailangang maunawaan ang halaga ng gutom. Gamitin ang iyong walang laman na tiyan bilang gasolina. Gamitin ito upang maisakatuparan ang makabuluhang gawain. Maaaring ito ay pagbabasa, ehersisyo o masinsinang trabaho. Halimbawa, maaari mong matapos ang dalawang oras ng konsentradong gawain at isang buong sesyon ng ehersisyo bago ang iyong unang pagkain. Kapag ikaw ay umaasa lamang sa tubig o marahil kape, at pinapayagan mong ang gutom ang maging iyong motibasyon para sa focus, magugulat ka sa husay ng iyong isipan kapag ang iyong enerhiya ay hindi ginugugol sa pagtunaw. Ikatlong hakbang, panatilihing dumadaloy ang dugo. Upang ang iyong utak ay gumana sa buong kapasidad, kailangang tiyakin ang maayos na sirkulasyon. Kaya igalaw ang iyong katawan. Maging ito man ay sining ng pakikipaglaban, pagbibisikleta o mabilis na paglalakad sa labas, ang paggalaw ay mahalaga. Maging ang pagtayo mula sa mesa at ilang push-up o squat ay may malaking epekto. Ang malusog na sirkulasyon ay pundasyon ng kabuuang kalusugan. Nagdadala ito ng oxygen at nutrisyon sa buong katawan, pinapagana ang lahat ng sistema. Pinapabilis din nito ang paggaling, pinananatiling malinaw ang isipan at sinusuportahan ang kalusugan ng puso. Ikaapat na hakbang, pakainin ang sarili ng matalino. Pakainin ang isipan sa pamamagitan ng mga gawaing nagpapalalim ng konsentrasyon tulad ng pagbabasa, meditasyon o visualisasyon. Kapag oras na para kumain, piliin ang dekalidad na pagkain para sa katawan. Iwasan ang matatamis na cereal at pagkain na proseso. Pumili ng mga pagkaing mayaman sa protina, malusog na taba at komplikadong carbohydrates. Ang maling nutrisyon ay hindi lamang nakakasama sa katawan, nagpapalabo rin ito ng isipan at nagdudulot ng mental na kalituhan. Madalas ikinakaila ng mga tao na ang kalusugan ng isipan at katawan ay magkaugnay. Ngunit ito ay totoo, ang isa ay sumusuporta sa isa pa. Kung nais mong magkaroon ng malinaw na pag-isip at emosyonal na balanse, kinakailangan mong pangalagaan din ang katawan sa pamamagitan ng wastong nutrisyon at regular na pag-ehersisyo. Ikalimang hakbang, maghanda para sa bukas. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang planuhin ang susunod. Tukuyin ang dalawang pinakamahalagang gawain at isulat ang mga ito bago matulog. Nagbibigay ito ng estruktura at direksyon para sa susunod na araw. Magigising ka na alam mo na agad ang gagawin nang hindi nasasayang ang enerhiya sa pag-aalinlangan. Panatilihing simple. Hindi kailangang mahaba ang iyong listahan. Dalawang pangunahing prioridad ay sapat na hindi maaaring ipagpaliban. Maaaring ito ay dalawang oras ng pag-aaral at isang buong sesyon ng workout. Maaari kang magsulat ng karagdagang gawain, ngunit ito ay mananatiling pangalawa lamang.
Ang labis na pagpupuno ng listahan ay nagdudulot kadalasan ng pagkahilo sa halip na mas mataas na produktibidad. Ituon ang pansin sa dalawang kritikal na bagay. Tapusin ang mga ito. Ang iba ay dagdag lang. Ika-anim na hakbang, bigyan halaga ang dekalidad na tulog. Bagamat mahalaga ang paggising ng maaga, mas mahalaga kung anong oras ka natutulog. Madalas ang tao ay nakatuon sa oras ng paggising ngunit hindi pinapansin ang kalidad ng pahinga. Kung nais mong gumana ng mahusay, simulan ito sa pamamagitan ng pagtulog ng mas maaga. Ito lamang ay makapagpapabago na ng iyong antas ng enerhiya at linaw ng pag-isip. Narito ang isang simpleng paraan upang mapabuti ang tulog: isang oras bago matulog, patayin ang lahat ng screen. Gamitin ang oras na ito upang magnilay at isulat ang mga dapat gawin kinabukasan. Nililinis nito ang isipan, binabawasan ang sobrang iniisip at tinutulungan kang makatulog ng malalim. Gayun din, iwasan ang screen sa unang oras ng paggising. Pinakalinaw ang isipan sa umaga, hindi pa abala ng ingay, abala o walang katapusang pag-scroll. Ito ang iyong gintong oras para sa kalinawan, estratehikong pag-isip at may layuning pagkilos. Ang pagsasayang nito sa walang kwentang nilalaman ay pagsira sa sarili. At sa huli, kung seryoso ka talagang umunlad, ipakita mo ang iyong dedikasyon. I-like ang video at mag-subscribe upang manatiling nakatutok. Kita-kits sa susunod na video.